To YouTube channel. Uh, for today's video, mga kabungi kong nining, ay magawa ako ng kulungan ng baboy. Sino nga ba ang kasama ko magawa ng kulungan ng baboy na kabungi kong nining ay kundi ang anak ko.
Ayan. Magbugsok po tayo mga kabuhi na. <laughs> Ayan.
Pasensya na po kayo mga kabungi kong nining dahil uh, medyo bagyo kasi sa amin dito mga kabungi kong nining, kaya gawaan ko ng kulungan ang baboy ko kasi grabing putik mga kabungi kong nining. At medyo pasensya na lang po sa aking mga panalita dahil singaw na ang salita ko dahil kulang na ang ngipin. Ayan, sino nga ba ang naga kamera ay kundi yung anak ko naman nakakain ng pakwan. Ayan. Sige na mga kabungi kong nining. Abangan nyo na lang mga kabungi kong nining. Mga kabungi kong nining, kung nakikita ninyo ang paggagawa namin dahil nga wala kaming lalaki. Puro lang mga may mga biak, mga kabungi kong nining. Charot. Mga kabungi kong nining, kung nakikita ninyo, grabing putik mga kabungi kong nining. Kaya wala kaming lalaki na magtrabaho kundi kami na lang mag-iina. Ayan. Grabing ano kabungi kong nining. Oh, nakikita ninyo. Kaya ihangir ko yung baboy ko mga kabungi kong nining. Isang baboy ko lang mga kabungi kong nining. Ihangir ko kay para
Pang tatay
kahit anong hirap kung, kung kabungi kong nining, mag-alaga tayo ng baboy para pagdating ng December, mayroon tayong leletsyonin. Ayan! Kabungi kong nining na ibugsok na namin yung isang poste.
Pati ba nito, mother?
Tibay na yan.
Hindi na bunot.
Kasi hindi na yan mabunot kasi mababa lang man ang paggawa natin. Uh, Ganyan yan, oh. Ayan. Ganyan yan siya. Ayan. Putulin. Tapos, isang poste pa. Ayan, mga kabungi kong nining. Kaya, tiis lang mga kabungi kong nining, oh.
Saan ang isa?
Ayan.
May bakod pa man dyan, oh.
Eh, ano mo sukat mo? Ayan, ganyan.
Maliit na, oy.
Ayan, mga kabungi kong nining. Malapit na maibugsok namin yung isa, pangalawang poste. Ayan. Ang hirap talaga mga kabungi kong nining kung nakikita na ninyo. Ayan, yung anak ko, siya ang naang buti nga nga mga kabungi kong nining, may anak akong
Ako na ang lalaki. Ako na yung lalaki. Wala nang babae. Dito yung isa.
ayan. Dali lang. Ayan. Na. Oh.
Galit mo sa akin. Ba't dyan? Mm.
Saan?
Ito, ito.
Ito. Mga kabungi kong nining, tulisan na yung isang poste kasi nga ihirap i-bugsok kasi nga ano, may tubig kasi mga kabungi kong nining.
Bilisan na ko
Ayan. Ta, naibugsok mo na. Ah. Ako magbugsok. Ayan.
Matibay man ako madingding.
Oo. Ayan, mga ganito mga kabungi kong nining, kung nakikita ninyo ay lagyan na natin mga kabungi kong nining ng yung sahig na lagyan ng ano, ng sahig, ano, ng sahig. Ayan. Ako, ay sana yung gulok. Ayan, kung nakikita niyo mga kabungi kong nining, ganyan. Kasi nga, wala kaming lalaki mga kabungi kong nining, kaya puro na lang may mga biak ito mga kabungi kong nining. Pero kaya pa rin ito mga kabungi kong nining. Ayan. Aroy, gulok namin mga kabungi kong nining. Parang ngipin ko na rin nabungi na.
<laughs>
Ayan, mga kabungi kong nining, nakita nyo, papakuan na natin dito sa puno ng bangkal, mga kabungi kong nining. Ayan.
Ako naman dito, mother, mag, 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 ano, sa kabila.
Ayan.
Magpako. Kaya mo kung ipantay ah. Baka magtabingi.
Ibaba mo. Ibaba mo, slide mo para yung dumi ng baboy. Yan, ganyan. Para pag nag... Kasi mga kabungi kong nining, kunting baba lang para pag nagtae yung baboy, pag, pag paniliguan ko siya, yung dumi niya, mag-slide. Ayan. Kabungi, malapit na matapos mga nining kabungi. Ang ginagawa namin kasi, nagkurte kami ng pangdingding na ano, kulungan. Ayan. Ayan yung anak ko, nining kong kabungi. Siya ang nagkurte ng kahoy. Eh, ginamadalian namin mga nining kong kabungi dahil diyan na yung ulan sa bro. Kabungi, kung nakikita nyo ang ulan, ayan. Kasi ginabanali namin mga nining kong kabungi. Nakikita nyo yung bahay nila Japit. Ayan, dito lang sa likod ng bahay ni Japit.
Ma'am, lagyan niyo dyan ng graba.
At saka, alam niyo mga nining kong kabungi, dito sa lupa ni James kami nag, ano, ng kulungan sa gilid ba, boundary ba. Ayan. Kahit ganyan na lang mga nining kong kabungi, at least may kulungan yung baboy ko. Pasamantala lang ito mga nining kong kabungi, pero pag naglaki na ito, papalit na naman ako ng sahig niya. Yero. Ang akit ko mga nining kong kabungi.
Abangan nyo lang mga, mga nining kong kabungi. Ayan, nakikita nyo mga nining kong kabungi. Tinutulungan ako ng mga anak ko. Ito, anak ko.
Sige na, nini. Putik na po mga kabungi.
Ayan, mga
Grabe putik.
yung putik mga nining kabungi, parang kulang na lang, sasabugan na lang ng pala yung mga inaapakan namin mga nining kabungi. Oh.
Ayan, putulin na po natin yung dulo ng kahoy. Para di ba maglipat sa kabila.
Kaya pa ni, lamot naman eh.
Ayan.
Para mailagay na namin mga nining kong kabungi ang baboy. Alam mo mga nining kong kabungi, pag nailagay namin yung baboy, papaliguan pa rin yan at sabunan. Para malinis.
Yan na.
Ayan. Andiyan na yung ulan. Ayusin natin yung pako. Mahal kaya yung pako. Bakit ganyan na?
Buog na sikip na gani.
Oh.
Tapos mo ikabit, ganun.
Mm-mm.
Ano ron?
Andiyan na yung ulan.
Yan ang mga kabungi ulan. Ang paa ko mga kabungi, grabe putik.
Yan tayo sa kaputikan.
Wala puti.
Ayan, mga nining kong kabungi. Nakikita ba ninyo oh, kung paano magawa ng ano kasi nandyan yung ulan. Magchat-chat-chat-chat tayo dito sa kaputikan.
Ni, pako ni.
Cha cha cha, mabasa ka na. <laughs>
Ayan mga nining kong kabungi. Nakikita nyo ang aming trabaho ay
Ah, malagari.
kulang na lang mga nining kong kabungi. Pagsasabugan itong putik, oh.
Aray, aray, aray.
Ayan. Mga nining kong kabungi.
Ayan, malapit ito mga kabungi ini matapos gumawa ng aming baboy. Yan.
Ayan mga nining kong kabungi. Para kaming mga trompo ito. Kasi nga, andyan na yung ulan. Ayan. Ayun na yung isang anak ko, oh. Yung bunso ko. Maglakad na. Inahas daw mga nining kong kabungi. Ayan.
Remix po mga aming kabungi ang aming dingding. May tabla, may kahoy. Yan.
Ako. Uy, tapon.
Buli ba ako ni?
Namin mga aming kabungi, ilagay na po namin sa kulungan. Ayan. Tapos paliguan po namin.
Ayan, mga nining kong kabungi, nakikita niyo ba? Ayan. Ilalagay na namin yung baboy sa kulungan, mga nining kong kabungi.
Ne, mang, mang tagalin mo sa tali.
Ayan.
Ayun na. Dala niyo rito banda.
Dito na sa loob.
Dala niyo rito banda.
Baka dik, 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 dik.
Dito, dala niyo rito. Dala niyo rito.
Ayan, mga nining kong kabungi.
Oh.
Eh, lalagay na namin sa...
Ano pa yung babo? Yung baboy na tao. Dito.
Di. Dito ako sa taas.
Dito nga ni.
Ayan. Oh, dito nga. Ayan, mga nining kong kabungi. Nandito na yung baboy ko sa kulungan ay papaliguan naman namin, nining mga kabungi. Grabing putik.
Tanggalin yung puti, ay yung tanggalin yung tali.
Mm, tanggalin. Sige. Oo, oh, ay, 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 ay. Ala, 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 ala. Nining kong kabungi, tanggalan namin ng tali dahil nga
Ay, kulong na.
may kulungan na siya. Ayan. Ayan, oh, may may sugat na pala yung paa niya.
Ang kaya, paligo na.
Yung liig niya pala. Ayan.
Tuloy, tuloy.
Ayan. Ayan, mga nining kong kabungi, nakikita ninyo. Paliguan namin yung baboy kong kabungi ay may kulang pang kwan. Parang naga, ano siya, yung magbaba. Baka, oh, yung pako. Yun na. Yun na yun.
Baka matulog-tulog siya dito. Ano pa ni? Ano pa ni? Kaway pa isa ni. Ayos na yan, da, mang.
Ayan, paliguan na po natin ah.
Ayan.
Oh, sinabunan pa.
Ayan. Kasi putik nga mga nining kong kabungi. Dahil, oh, grabing putik. Sige, eh, mag-ano ka. Ayan, mga nining kong kabungi. Ganyan yan ako mag, ano, alaga. Tingnan mo, oh, may sugat na siya mga nining kong kabungi sa liig. Kaya, ayan. Nining kong kabungi. Ayan. Ayan, grabing kadumi mga nining kong kabungi. Ay! Okay. Ayan, sabunan natin mga nining kong kabungi.
Ha? Ito?
Ayan. Meron ka dito. Ayan, aroy nako. Maligo ka kasi nga. Ayan. Ay, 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 ay.
Ano, ano mo
Lamig. Malamig. Um, di na lang, ne. Ayan. Ay, umpog ako.
Yung ulo niya. Ayan. Malapit na matapos mga kabungi kong nining. Ayan. Ay. Ayan. Sige pa, ni. Ay! Ganda! Ay, pa, ni. Ayan, mga nining kong kabungi. Nakikita nyo. Hindi na, hindi na siya maulanan kasi yero rin yung ano niya.
Try pala baboy.
Malinis na. Siya mga nining kong kabungi. Dahil sinabunan ko nga siya. Ayan. Linis na siya mga nining kong kabungi. At maganda rin talaga mga nining kong kabungi na ihangir ang baboy kasi para dali siya magtaba. Isang paliguan na lang mga nining kong kabungi. At matapos na. Ganyan na agad ng tai. Ayan. Kung kabungi ay kami ay patapos na ang pag ano namin ng kulungan ng baboy ay nag-aulan ng mga nining kong kabungi. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube YouTube channel, don't forget to subscribe!
Don't forget to subscribe! Bye-bye!